Hindi talaga natin maiwasan pag mainit ang ulo natin, yung utos sila ng utos. Pero pag tinanggap natin, pag tinanggap natin, nakatulong tayo, utusan tayo, hindi naman habang buhay ganito tayo, mag-ipon tayo para mabago din ang buhay natin. Hindi habang buhay ay katulong tayo. Siyempre, nandito tayo para mag-ipon ng pera at saka para kung ano man yung goal natin sa buhay ay para matupad yun. Hindi tayo habang buhay nandito sa kanila. Nandito lang tayo sa kanila kasi kailangan pa natin ng pera. Susundin natin sila kasi nangamuhan tayo sa kanila. Ganun. Hi guys, it's me, M J O F W. Wala ulit ang amo ko. Kaya <laughs> pag laging wala sila ay yung time yun nag nag-a-upload ako ng mga video. Bakit maraming mga O F W na hindi nagtatagal sa amo nila? May mga dahilan sila, hindi natin alam kung anong dahilan. Pero ako, bakit ako nagtagal sa amo ko ng fifteen years? Saka bakit ako nagustuhan ng amo ko? Yung pinagtatanggol ako ng amo ko. Nakikita kong dahilan, ito yung mga dahilan kung bakit ako nagustuhan ng amo ko. Una, hindi ako kumukontra sa gusto niya. Halimbawa, kung ano mang gusto niya, oo lang ako ng oo. Huwag mo siyang kontrahin, lalo na yung babae, yung babaeng amo mo. Para makasundo mo siya, uh, huwag mo siyang kukontrahin. Halimbawa, uh, may inuutos siya, gawin mo. Gawin mo yung ano niya, huwag mo siyang salungatin sa mga gusto niya. Kasi ayaw na ayaw ng mga babae na kinukontra sila. Dito ha, ang ugali ng mga babae. Kasi siyempre, uh, mga, may mga kapatid sila, nalalaman, nalalaman ko rin sa mga katulong nila. Ang mga ugali nila ay yung parang, ang tingin nila yung wala kang alam, sila ang mas may alam. Sa totoo lang, ganun talaga ang ugali ng mga, uh, mga amo dito. Yung iisipin nila na sila ang mas may alam sa'yo. Siyempre, sila ang amo mo, sila ang nakakaalam. Katulong ka lang, katulong ka lang, susumunod ka sa kanila kasi 'di ba, katulong nga ang katulong nga ang pinunta natin dito, hindi naman tayo boss. So sila ang may alam, sila ang may alam. Di wala kang alam. <laughs> Pero sa sarili mo, alam mo. Ganun, wag mo siyang kukontrahin. Ayaw na ayaw yun ng among babae. Ang mga lalaki dito ay hindi naman nakikialam sa loob ng pamamahay. Mag-utos lang yan, yung hindi, hindi yan siya nakikialam. Pero sa, sa loob ng pamamahay, walang pakialam ang lalaki. Ang babae ang lagi mong pakikisamahan. Uh, number two, yung hindi ako ano, sumbong ng sumbong. Kasi tulad ng tatlo na ang nakasama ko dito. Tapos ay umuwi na sila. Ako lang ang naiwan. <laughs> Yung ano, sumbong sila sa halimbawa, may ginawa yung anak nila. Tapos sumbong, sumbong sila ng sumbong. Alam mo yun, ayaw, ayaw, Na ayaw nila na nagsusumbong sila about sa pamilya nila. Hayaan mo lang sila kung anong ginagawa. Pag nagtanong, pag nagtanong sila, sabihin mo ang iyong totoo. Magsabi ka ng totoo pag nagtanong sila. Pero yung sino, susumbong mo sila kay si ganun ganun, wag na wag mong gagawin yun kasi ayaw ng amo yun. Ganun ang ginagawa ko kaya nagustuhan ako ng amo ko. Lahat ng gagawin mo, kung hindi mo alam, ay kailangan nga magtanong ka sa kanya. Ayaw na ayaw ng among babae na pinangungunahan siya. Yung pangungunahan mo siya ay ayaw na ayaw nila yun, lalo na dito sa bansang Middle East. Sa totoo lang. Ang gustong gusto pa ng amo ko ay malinis akong magtrabaho. Siguro kaya din ako tumagal dito kasi tanggap ko, nakatulong ako. Pumunta ako rito kasi katulong ako. Uh, pagsisilbihan ko sila, uh, susundin ko sila lahat ng utos nila kasi once na hindi natin tinanggap yung trabaho natin, yung halimbawa, utos sila ng utos tapos nagagalit ka, uh, bakit ka pa nag ano ng katulong kung ayaw mo mautusan, 'di ba? Eh di mag-opisina ka na lang at saka kasundo ko yung amo ko. Alam, hindi ako sumbongera. <laughs> Sa totoo lang, ayaw talaga nila ng sumbongera. Ganun lang ang amo dito para makasundo mo. Ganun ang gagawin mo. Tanggapin mo, nakatulong ka, utos-utusan ka. O, okay lang naman, no, tutususan ka basta. Eh, katulong ang ano mo eh, katulong yung, yung ano mo, ang in-applyan mo. Kung ayaw mong mautusan, di sa opisina ka, di ba? <laughs> Bakit ka nagkatulong kung ayaw mo mautusan, kung naiinis ka, kung ano ka. Tapos, halimbawa, meron pang ibang katulong na ano, meron pang ibang katulong na, diba, pag inuutusan, tapos nagagalit, hindi na lang sila, hindi nila matiis yung amo nila. Pero once na tinanggap mo yung trabaho mo, minahal mo yung trabaho mo, mahal mo yung ginagawa mo, gusto mo yung ginagawa mo, hindi mo maiisip na ganun, hindi mo maiisip ang mga negative thoughts. O, di ba? Negative thoughts talaga. <laughs> Kasi ganun ang ginagawa ko. Minsan, mainit ang ulo ko, pero hindi nila ako uh, inaano kasi hindi, hindi naman sila nagagalit sa akin pag mainit ang ulo ko. Kasi alam nila ang ugali ko. Kasi alam nila na maasahan ako pagdating sa trabaho. So, kilala nila ako, kilala ko na rin sila. Kaya sa paglalaro <laughs> kami magkasama. <laughs> Oo, ganun lang yon. Tapos, hindi hindi ako nagrereklamo. Lalo na sa trabaho. Halimbawa, uh, may ginagawa ako, may ginagawa ako, tapos tatawagin ako. Uh, pag mainit ang ulo ko, okay lang, hindi ako manas, sabihin ko okay, pero hindi ko muna gagawin. Pero hindi hindi ako nagrereklamo na kesyo pagod ako, halimbawa, kasi may, alam mo yung kasama ko dito guys, yung ano, nag, nagreklamo sila, pagod ako, hindi ako nakatulog kagabi, puyat ako, yung mareklamo sila sa amo nila, masakit ang ipin ko, masakit ako. Ako, never talaga akong magreklamo na may sakit ako. Uh, maano lang nila na matamlay ako. Sila lang nakakapansin sa akin na matamlay ako. Sila nagsasabi kung may sakit ako, tapos papainumin na ako ng gamot. Pero never ako nagsasabi na siguro maliban na lang pag masakit na masakit yung nararamdaman ko, eh Nakita nila na tulog ako. So, magtatanong, magtatanong sila kung bakit ako natulog. So, malalaman nila kung may sakit ako o wala. Pero yung nagrereklamo ako, puyat ako, puyat ako kagabi, hindi ako nakatulog, masakit, pagod ako. Never, never ako nagreklamo sa kanila kasi yun ang trabaho ko eh. Tanggap ko na ganun ang trabaho. Ma- nagrereklamo man ako, hindi sa kanila. <laughs> Doon sa kaibigan ko na <laughs> kakilala ko na doon ako nagreklamo lagi. Araw-araw na lang nagrereklamuhan kaming dalawa. <laughs> Nagrereklamo siya sa buhay niya. Ako din nagrereklamo sa buhay ko. <laughs> Oo, araw-araw kami nagrereklamuhan. Ganun lang. Ganun lang kasi ang ano, tanggapin natin kung ano ang pinasok natin trabaho. Isipin natin na hindi habang buhay ay ganito tayo. Panghuli, yung pakikisama mo sa anak nila. Ah, siyempre, kailangan pakisamahan mo ng mabuti ang anak nila. Kung anong inutos ng anak nila ay sundin mo. Nahulog tuloy ang ballpen ko. Madaldal kasi ako. Tapos, wag na wag mong isusumbong yung mga ginagawang hindi maganda ng anak nila. Hayaan mo sila. Hayaan mo sila, wala kang pakialam doon. Ang, wala kang pakialam doon. Ang trabaho mo lang ay maglinis, sundin ang utos nila. Huwag mo silang pakikialam sa personal nilang buhay. Kasi yung mga anak, nagsusumbong din yan sa nanay. Na kesyo, ganun yung katulong, ganun yung ganun. Ganun, nagsusumbong yan. So, pakisamahan mo yung anak nila para. Kaya yun ang dahilan kung bakit ako nagustuhan ng amo ko. Bakit ako laging pinagtatanggol ng amo ko. At saka bakit lagi niya akong pinagre-renew ng kontrata. O, diba? Okay guys, bye-bye. <laughs> Subscribe my channel, M J O F W. Okay, bye-bye. Akshu! <laughs> Aks. Bye!